Posible pang masundan ang Trillion Peso March kung mananatiling mabagal ang investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Ayon po sa tagapagsalita ng Trillion Peso March na si Kiko Aquino Dee, naging magandang pagkakataon ang kanilang kilos protesta para maipahayag ang galit sa seryosong issue ng bayan sa mapayapang paraan. Umasa naman ang isang bayan na makatutulong ang malawakang protesta na yan kontra katiwalian na ikinasa ng iba't ibang grupo kahapon para mas maaksyonan ng pamahalaan ang issue po sa korupsyon. Ayon kay Attorney Howard Calleja, convener ng Isang Bayan, mahalaga rin ang mangyayari sa mga susunod na araw. Kasunod na rin ang pangako ng pamahalaan na merong sangkot sa anomalya na magpapasko sa kulungan.
Very important yung mga mangyayari nitong the next few days dahil pangako ni Presidente, may makukulong, may mangyayari na sama po yan sa mga siguro magiging factor kung ano po yung mga susunod na hakbang na gagawin.
Opo.
Kasi depende po sa action din ng gobyerno.
Tinig po ni Attorney Howard Calleja, convener ng Isang Bayan.